one down guys ito guys hindi to ganun kalaki guys masarap to guys hindi ganun kalaki guys, guys no? marami pinan dyan guys nagbabike lang ako ngayon kasi kasi yung sasakyan ko guys ay check-in or maintenance guys no every 2 years so yan guys at ngayon ang isda tayo gamit natin yung bike guys no so, nakakuha na tayo ng isda guys no mag-ingawa pa tayo no So, ngista pa tayo ngayon. Ngahanap pa tayo ng isla, guys. Marami pa dito, guys, no? Hindi na natin, guys, no? So, gamit na naman ating. <laughs> so, hanap pa tayo ito, guys. Sa gilid-gilid. Pike -gilid. right, tayo, guys. na <laughs> hindi pisa, guys, no? Let's go. Here okay, you go, guys. Pwede mo lang guys, no? Pang ano na to, guys, no? Pang tatlo ko na to, guys. Pang dalawa, guys, kanina. Eh, binigay ko na, guys, no? Binigay ko na sa... Pang pa, sa trabaho ko yung sasapon nandito lang si Amanda guys no so binigay ko sa kanya medyo malaki na ito kanti guys no so ayan nari na naman tayo so kung may kita tayo na guys no bibigay natin to magana pa tayo guys kasi marami naman guys eh marami naman dyan sa may bandang gilid -gil -gil, guys no so bigay natin sa kanya na guys no hindi ko lang na-video yung guys no na binigay ko sa kanya guys pero binigay ko sa kanya guys no pang tatlong isda ko na to guys ayan ito guys ulit na guys. guys no hindi ka guys ganda yung masarap niyang ganyan guys kalaki guys hindi ka nakalaki yan guys so, so, so. so hahaha <laughs> ibang ano para dito guys yung bagis dapat na to guys medyo matinik to guys no ano ano kalimutan ko na tawag nito guys eh pero masarap to guys masarap nito guys no yan you know? o na sa atin no? Kalabunan natin ngayong hapon guys, no? Sa Pagkabi natin no? Kalabunan na Sa guys at joy Medyo mababa na yung tubig ng yes no? Medyo bumaba na siya kanina yung tanghali ha? Ngayon low tide ngayon ano, Hapon nasa mga Low tide siguro nasa mga 5pm Kasi 3pm na guys eh So nasa mga 5pm guys no? Low tide na guys Mga Pilipino din yung siguro yung guys na so, nandun no? natin bike ngayon folding bike ah. ano guys to oh? maliit lang guys to oh. folding bike guys to oh. so, kamira nito banda guys to oh? may nangista pa guys to oh. yan o oh. sabihin meron to dito guys may isa to dito banda guys sa dikasyon no तलक फिर अहक Tá batendo yun tigo hindi hindi pala tinamaan guys uy tinamaan pala guys kala ko hindi tinamaan guys tinamaan pala guys yun tigo si yun bibigyan natin yung iba gana tayo ng mabibigyan natin ito no ngayon no kasi lima na tayong nakuha, nakuha ko guys eh. ngayon pa lang guys eh ito lang siguro yung kukunin ko na yan guys no saka next day na naman so hanap tayo ng tao guys no bibigyan natin ito guys ito guys ang oh, marami pa ito guys eh ito ba na guys hindi ko na daan to ito guys so, marami din itong mga isda dito ba na guys no may nakita ko talaga dyan kanina oh, kung medyo maliliit hanap na tayo guys na pwedeng yung pagbibigyan ito guys चलो आगे lang kinain eh, na siguro ito lang ang mga isda din guys no yun o no, masarap to guys to masalap. hindi naman hindi, siya ano guys no hindi siya balansa guys no kide ay kide kide o bye bye kasi kong na ay may uh, ano pa dating guys ibigay natin to no kasi meron na tayong ito guys eh

Oke, okay. oke, okay. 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 di belakang makanin, guys. Kataku, mau mainnya guys. Hai, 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 guys, hapon na, guys, magsisiks na, guys, no, itong mga na iwan ko na isla, guys, is notoin ko ngayon hapon, guys, no, Hapunan ko, guys, no, so ang yung iba, binigay ko sa kanila, no hanggang dito lang yung video natin, so maraming salamat sa panonood nyo, see you next bye-bye